Hello at maligayang pagbabalik sa ating podcast show na Relax, si Lord at ang mga Santo ang bahala sa atin. Ito po si JM at nagbabalik ang ating pagtatanghal sa ikatlong pagkakataon sa Sabadong gabing edisyon na ito. Yes, ikatlo ng edisyon ng ating Sabadong gabi at ngayon ay tutungo tayo sa mga pagbasa ngayong gabing ito sa bisperas ng ikalimang linggo sa karaniwang panahon na may temang magtiwala, magpakumbaba, tumugon. Pero bago tayo dumako sa bisperas ng ikalimang linggo sa karaniwang panahon o mga pagbasa ngayong bisperas ng ikalimang linggo sa karaniwang panahon, pakinggan muna natin ang paunang salita ayon sa Sambuhay 2025, ika-9 ng Pebrero edition. Sa harap ng Maykapal, hindi tayo karapat-dapat. Naunawaan nina Isaías, Pablo at Pedro ang kanilang pagiging di karapat-dapat nang ipamalas sa kanila ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan. Ngunit sa kabila ng kanilang mga kapintasan, pinili pa rin sila ng Maykapal. Tayong mga natitipon ngayon ay nililingap din ng Panginoon mula sa ating kababaan at inanyayahang maging kanyang mga mamamalakaya. Ngayon ay tutungo na tayo sa mga pagbasa para sa bisperas ng ikalimang linggo sa karaniwang panahon o araw ng bukas, ika-9 ng Pebrero. Sapagkat ang Sabadong gabi ay muli, ipapaalam ko lang sa inyo na ang Sabadong gabi ay simula na ng araw ng linggo. Hindi po siya anticipated Sunday Mass, ngunit ito ay simula na ng araw ng linggo. Ang ating unang pagpapahayag mula sa aklat ni Propeta Isaías. Muli, ang ating unang pagpapahayag ay mula sa aklat ni Propeta Isaías, Kabanata 6, talata 1 hanggang 2a. Kasunod nito ay talata 3 hanggang 8.
Pero bago natin pakinggan, ay tingnan muna natin ang maikling pagninilay ukol dito. Batid ni Isaías ang kanyang pagiging di karapat-dapat sa harap ng kaluwalhatian ng Diyos. Sa kabila nito, pinili pa rin siya at sinugo ng Maykapal upang ipahayag ang kanyang salita. Pagpapahayag mula sa aklat ni Propeta Isaías. Nang taong mamatay si Haring Uzias, o nang taong mamatay si Haring Uzias, nakita ko ang Panginoon. Nakaupo siya sa isang napakataas na luklukan. Ang laylayan ng kanyang damit ay nakalatag sa buong templo. May mga serapin sa kanyang ulunan at bawat isa'y may 6 na pakpak. Wala silang tigil ng kasasabi sa isa't isa ng ganito: Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos ng mga hukbo. Ang kanyang kaningning ay laganap sa sanlibutan. Sa lakas ng kanilang tinig ay nayanig ang pundasyon ng templo at ang loob nito'y napuno ng usok. Sinabi ko, kawawa ako. Marumi ang aking labi at naninirahan sa piling ng mga taong marurumi rin ang labi. Mapapahamak ako pagkat ako'y isang makasalanang nakakita sa Panginoon, ang makapangyarihang hari. Pagkatapos, may isang seraping sumipit ng baga sa dambana at lumipad na patungo sa akin. Ang baga ay diniit sa aking mga labi at sinabi, wala ka ng sala, napawi na ang mga kasalanan mo. Narinig ko ang tinig ng Panginoon. Sino ang aking padadala? Sino ang aming susuguin? Sumagot ako, narito po ako, ako ang isugo niyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang ating salmong tugunan para sa bisperas ng ikalimang linggo sa karaniwang panahon ay, Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Pakiulit po. Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel.
Ako poon, buong pusong aawit ng pasalamat. Sa harap ng mga anghel, pupurihin kitang ganap. Sa harap ng iyong templo ay yuyuko at gagalang. Pupurihin kita roon, pupurihin ang iyong ngalan. Tugon, poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Dahilan sa pag-ibig mo at sa iyong katapatan, ika'y tunay na dakila pati iyong kautusan. Nung ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo. Sa lakas mong itinulong ay lumakas agad ako. Tugon, poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Dahilan sa pangako mong narinig ng mga hari, pupurihin ka ng lahat at ika'y ipagbubunyi. Ang lahat ng ginawa mo ay kanilang aawitin at ang kadakilaan mo ay kanilang sasambitin. Tugon, poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Nahahandang harapin mo, mapupusok kong kaaway, ligtas ako sa piling mo, sa lakas na iyong taglay. Yaong mga pangako mo ay handa mong tupding lahat. Ang dahilan nito, poon, pag-ibig mo'y di kukupas at ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Tugon, poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Pakinggan muna natin ang maikling pagninilay sa ikalawang pagpapahayag. Sapagkat dati siyang taga-usig ng pamayanang Kristiyano, itinuturing ni San Pablo ang kanyang sarili bilang pinakahuli sa mga apostol. Sa kabila ng dati niyang karahasan, napakita pa rin sa kanya si Kristo ang isinugo at isinugo si San Pablo upang ipahayag ang mabuting balita. Ang ating ikalawang pagpapahayag ay hango sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Muli, ang ating ikalawang pagpapahayag ay hango sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata 15, talata 1 hanggang 11. Pagpapahayag mula sa unang sulat sa mga taga-Korinto.
At ngayon ipinapaalala ko sa inyo mga kapatid ang mabuting balita na pinangaral ko sa inyo. Iyan ang pahayag na inyong tinanggap ang naging saligan ng inyong pananampalataya. Sa pamamagitan nito'y naliligtas kayo, kung matatag kayong nanananagan sa salitang ipinangaral ko sa inyo. Liban na nga lamang kung kayo'y sumampalataya na di iniisip ang inyong sinampalatayanan. Sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na tinanggap ko rin. Si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan, bilang katuparan sa nasasaad sa kasulatan. Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw, ayon din sa kasulatan. At siya'y napakita kay Pedro saka sa 12. Pagkatapos, nagpakita siya sa mahigit na 500 kapatid na nagkakatipon. Marami sa kanila'y buhay pa hanggang ngayon, bagamat patay na ang ilan. At napakita rin siya kay Santiago saka sa mga apostol na sama-sama noon. Sa kahuli-hulihay, napakita rin siya sa akin, bagamat ako'y tulad ng batang pinanganak ng di kapanahunan. Sapagkat ako ang pinakahamak sa mga apostol, ako'y di karapat-dapat tawaging apostol, sapagkat inusig ko ang simbahan ng Diyos. Ngunit dahil sa kagandahang loob niya, ako'y naging apostol. At hindi naman nawala ng kabuluhan ang kaloob niya ito sa akin. Nagpagal ako ng higit kaysa kanino man sa kanila. Bagamat hindi ito sa sarili kong kakayanan, kundi sa tulong ng Diyos sa akin. Kaya't maging ako o sila, ito ang pinangangaral namin, at ito ang ipinanaligan ninyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Sumunod kayo sa akin at kayo'y aking gagawing katambal ko sa tungkulin. Aleluya, aleluya. Ngayon ay pakinggan naman natin ang Ebanghelyo para sa bisperas ng ikalimang linggo sa karaniwang panahon, at ito ay tutunghay tayo sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 5, talata 1 hanggang 11. Muli, ang ating Ebanghelyo ay hango sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 5, talata 1 hanggang 11.
Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nakatayo si Jesus sa baybayin ng lawa ng Genesaret. Pinakalipumpunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin, nakalunsad na ang mga mangingisda at naghuhugas ng kanilang lambat. Lumulan siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simong may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niya magsalita ay sinabi kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kami nagpagod at wala kami nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihulog ko ang mga lambat." Gayon nga ang ginawa nila, at sa dami ng kanilang huli ay halos magkasira-sira ang kanilang mga lambat. Kaya't kinawayan nila ang kanilang mga kasamahang nasa ibang bangka upang patulong at lumapit naman ang mga ito. Napuno ang dalawang bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya'y nagpatira pa sa paanan ni Jesus at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nanggilala siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli, gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, na mga kasosyo ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot. Mula ngayoy, mamamalakaya ka ng mga tao." Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Mga mananampalataya, mga relaxers, mga mamamalakaya, narinig na natin ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Katulad na nabanggit natin kanina, ay ang ating tema ngayon ay magtiwala, magpakumbaba, at tumugon.
Pakinggan natin ang pahayag ni Padre Brian Paul Tayag, SSP, ukol sa mga pagbasa, Salmong Tugunan at Ebanghelyo ngayong bisperas ng ikalimang linggo sa karaniwang panahon. Magtiwala at magpakumbaba sa harap ng Diyos gaya ng paghimok sa atin ng mga pagbasa, lalo na ang Ebanghelyo. Sa Ebanghelyo, ipinamalas ni Jesus ang isang himala nang sabihan niya si Simon Pedro na ihulog muli ang kanilang mga lambat kahit na wala ngang nahuling isda sina Pedro at kanyang mga kapwa mangingisda buong magdamag. Bagaman pagod at wala ng pag-asa, sinunod ni Pedro ang utos ni Jesus. At nagulat sila nang halos mapuno ng mga isda ang kanilang mga lambat. Natigilan si Pedro sa harap ng kababalaghan at bigla siyang lumuhod at nagsabing, "Lumayo ka sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y isang makasalanan." Tatlong aral ang maaari nating matutunan mula rito. Naway tumimo ang mga ito sa ating puso at isabuhay ito. At ito yung tema ngayon: magtiwala, magpakumbaba, at tumugon. Unahin na muna natin ang magtiwala. Magtiwala kay Jesus kahit sa oras ng pagdududa o kawalan ng pag-asa. Matagal nang mangingisda si Pedro at alam na alam niya ang kanyang ginagawa. Alam niya kung saan makahuhuli ng maraming isda. Alam din niya ang galaw ng tubig. Ngunit sa kabila ng kanyang karanasan, sumunod pa rin siya kay Jesus. Sa ating buhay, maaaring nararanasan natin ang kahinaan, kakulangan, o pagkatalo. Tulad ni Pedro, tinatawagan tayo ni Jesus na magtiwala kahit hindi natin naunawaan o kahit tila walang resulta ang ating pagsisikap. Sa mga ganitong pagkakataon, ang pananampalataya kay Jesus ang magbubukas ng mga biyayang hindi natin inaasahan.
Magpakumbaba. Yan ang pangalawa salita sa tema natin ngayon. Magpakumbaba sa harap ng Diyos. Nang makitang napakalaking biyaya ang ipinagkaloob sa kanila ni Jesus, agad na bumaba si Pedro at inamin ang kanyang pagiging makasalanan. Sa harap ng biyaya at kapangyarihan ng Diyos, kailangan nating kilalanin ang ating mga kakulangan at pagkakamali. Hindi ito para tayo mawala ng tiwala sa sarili, kundi upang ipaubayan natin ang ating buong buhay sa Diyos at hayaan siyang baguhin tayo. Paano tayo tutugon? Kasi ang pangatlo ay tumugon. Paano tayo tutugon? Maging mamamalakaya ng mga tao. Katulad ng binanggit sa paunang salita, sa huling bahagi nito, tayo mga natitipon ngayon ay nililingap din ng Panginoon mula sa ating kababaan at inanyayahang maging kanyang mga mamamalakaya. Sa papaanong paraan? Ayon kay Padre B. Brian Paul Tayag, matapos ang himala, hindi nagtapos sa paghuli ng maraming isda ang misyon ni Pedro. Sa halip, tinawag siya ni Jesus upang maging mamamalakaya ng mga tao. Ang buhay natin bilang Kristiyano ay hindi lamang tungkol sa mga biyaya na tatanggap natin mula sa Diyos. Ito ay tungkol din sa ating misyon na ibahagi ang mga ito sa iba. Sa pamilya, trabaho at pamayanan, tinatawagan tayo ng Diyos na maging tagapamahagi ng kanyang pag-ibig at katotohanan. Sa linggong ito, inanyayahan tayo ni Jesus na magtiwala, magpakumbaba at tumugon sa kanyang tawag. Harapin natin ang mga hamon ng buhay ng may pananampalataya at hayaan nating magpakumbaba ang ating mga puso sa harap ng mga himala ng Diyos sa ating buhay. Naway maging mangingisda rin tayo ng mga kaluluwa sa pamamagitan ng paghahayag ng pag-ibig ni Kristo sa lahat ng ating makasalubong at makasalamuha. Tayo'y manalangin.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, bigyan mo kami ng lakas ng loob na makinig at sumunod sa iyo na walang pag-alinlangan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At dyan po natatapos ang ating Sabadong pagtatanghal, Sabadong gabing pagtatanghal na ikatlong edisyon ng Relax. Si Lord ng mga Santo ang bahala sa atin. At siya ring ikatatlumpung pagtatanghal natin sa buong programang ito. Ito si JM na laging nagpapaalala sa inyo ngayong linggong ito na magtiwala kay Jesus kahit sa oras ng pagdududa o kawalan ng pag-asa, magpakumbaba sa harap ng Diyos at tumugon sa pagiging mamalakaya ng mga tao. God bless.